Nagpatong-patong na ang sakit na nararamdaman ngayon ng komedyante at performer na si Marietta Subong o mas kilala bilang si Pokwang. Sa kabila ng pagfa-file niya ng petition for deportation sa ex-partner niyang si Lee O'Brian ay nananatili pa rin ito sa Pilipinas. Ang paglayas lang umano ni Lee sa bansa ang tanging makapagbibigay ligaya kay Pokwang at makapagpapabalik ng ngiti sa kanyang mga labi. Bukod dito ay inisa-isa rin ng komedyante ang mga hirap na pinagdaraanan niya ngayon. Tila nga ay gusto nang sumabog ng dibdib ni Pokwang sa mga kinikimkim niyang emosyon ngayon at nitong nakaraan ay di na ito nakapagpigil at nakapaglabas na ng hinaing sa social media. Kamakailan lang ay nagpost si Pokwang ng video habang inihahatid ang anak nila ni Lina si Malia sa school. Tila nagsusumbong na saad ni Pokwang sa caption. Ang hirap maging single mom, lalo na sa panahon ngayon. Ako lahat. Gastusin, oras sa bata, emosyon, ako lahat. Tapos nag-failed ang relasyon, ako pa rin ang nasisisi. Kasunod nito ay tila may pasaring si Pokwang sa mga taong ini-invalidate ang kanyang mga nararamdaman. Dagdag pa ni Pokwang, bitter ka, move on ka na, maging nanay ka muna bago mo i-invalidate ang nararamdaman ng isang kagaya ko. Huwag kang makasawsaw lang. Hindi mo alam ang iyak ko sa gabi kapag nag-iisa na lang ako. Hindi mo naririnig mga dasal ko dahil hindi ka Diyos. Tila ay sagot ito ni Pokwang sa mga komentong nagsasabing tigilan na niya ang pagrarant sa social media, alang-alang sa musmus niyang anak, na maaaring makita balang araw ang mga negatibong post niya tungkol sa ama nitong si Lee. Samantala, bumuhos naman ang simpatya kay Pokwang mula sa mga babaeng nakakaintindi sa kanya bilang isang single mom na pilit itinataguyod mag-isa ang anak dahil sa pagpapabaya ng ama. Saad ng isa, ang kakapal ng mukha ng mga tatay na hindi marunong sumuporta sa kanilang mga anak. I feel you kasi single mom din ako. Samantala, ang iba naman ay pinagsabihan pa si Pokwang na ipagpasa Diyos na lang ang lahat at mag-move on na. Tanggalin ang galit sa puso at maging matured. Ituring na lang daw ni Pokwang na lesson learned ang nangyari sa kanila ni Lee. Pero hindi daw magiging masaya si Pokwang hanggat hindi na de-deport si Lee pabalik sa Amerika at iyon lang daw ang tanging makapagpapabalik ng ngiti sa kanyang mga labi. Sagot ni Pokwang sa komento na sana ma-deport na si Lee. Pinagdarasal ko yan kasi yan na ang katapusan ng sadness ko kapag wala na siya dito. Bukod dito, makalipas ang halos 2 taon na nilang hiwalay ni Lee, ay ibinahagi rin ni Pokwang na hanggang ngayon ay hindi pa rin ito ibinibigay sa kanya ang Instagram password ng anak nilang si Malia. Kaya nagdesisyon siyang i-block ang naturang IG account at gawan na lamang ng bagong account ang anak. Saad ni Pokwang, masakit pero sayang kasi nakatenga lang yung account ng bata, ayaw niya ipagamit sa amin.
Samantala, tila abot langit na nga ang galit ni Pokwang kay Lee dahil iniisip na niyang idulog ang kaso nila sa programa ni Senator Raffy Tulfo. Sagot ni Pokwang sa komento ng netizen tungkol sa mga tatay na hindi marunong magbigay ng suporta sa kanilang mga anak. Gusto ko na nga ilapit minsan kay Raffy Tulfo in action nang matapos na yang mayabang na kanuna yan. Samantala, may ilang netizens naman ang binigyang linaw ang inaakala ni Pokwang na pag-i-invalidate sa feelings niya ng ilang tao. Hindi ini-invalidate ang feelings mo, Pokwang. Binavalidate lang ang walang manners. At yung hindi porke iniwan ka, may karapatan ka ng mambastos, lalo na tatay ng anak mo. Hindi lang ikaw ang babaeng na broken-hearted. Pokwang, stop. Ang selfish na ng mga rants mo. Walang may kampe kay Lee. Sadyang ang destructive na ng behavior mo. Kung kayo ang nasa katayuan ni Pokwang, ano ang gagawin nyo sa sitwasyong ganito? Share your thoughts below.